Hanggang one kayo dito, tapos babalik ako.
Hindi halos makita eh.
one o'clock. Ah, good afternoon po sa inyo lahat, mga ka-E P S. Lahat po ba tayo E P S?
Oo.
Buti pa kayo, swerte niyo E P S. Ako hindi na eh. T N T na po ako. <laughs> Anyway, uh, magandang hapon sa inyo lahat. Meron, alam ko po, meron po, po tayong twenty minutes.
Inom ka na ng gatas?
Meron lang po ako isi-share sa inyo na impormasyon.
Inom ka ng gatas?
Pero tatanungin ko po muna kayo, naniniwala po ba tayo sa swerte?
Yes, yes.
Siyempre po, naniniwala tayo sa swerte, di ba? Kapag ka may magandang impormasyon, kagaya nito, nag-aaral tayo ng automotive, di ba? Swerte yan, di ba?
Yes.
Swerte dahil nakadagdag yan sa atin ng skills, eh, di ba? Tama po?
Tama.
Tama po yun. Okay, ang pangalan ko po ay si K D. Nickname ko K D. two thousand.
Uy, Kevin Durant.
Oh. <laughs> Opo. K D, pero nickname ko lang yan. Ang number ko ay zero one zero, six eight nine eight, six nine zero zero.
Kukopyahin namin, sir.
Okay? Pakikopya po sir, mga sir, mga ma'am.
Okay.
Baka sakali, di ba naniniwala po tayo sa swerte, di ba?
Yes, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Kahit na simpleng impormasyon lang, mga kapatid, ay maaaring swerte yon sa ating buhay.
Okay.
Okay? Tama po yun. So, pangalan ko si K D, uh, hindi ko na, hindi ko gaano pahabain yung, yung mga sasabihin ko dahil alam ko ma-, maliit lang yung oras. Actually, kapag ka nasa mga ganito ang sitwasyon, pinakamaliit kong oras ay one hour. Satisfied na ako doon o kaya dalawang oras. Pero since na maliit lang yung oras, bibilisan po natin. Okay. Uh, narinig nyo ba yung bali-balita na ang um, sa darating na two thousand fifty, yung buhay ng mga tao sa mundo ngayon ay hahaba ulit?
two thousand fifty?
two thousand fifty, tata, pagda, pagda,
Hindi pa, sir. Hindi pa, sir.
Hindi pa, sir. Hindi Matagal pa dun.
pagdating, sir, mga sir, pagdating ng two thousand
Hindi na abutin.
Oh.
fifty, yung buhay ng mga tao, yung rate ng dami ng tao na mahaba ulit ang buhay, tataas.
Abot pa tayo dyan? Yung one hundred plus?
Yung aabot ng, yung aabot ng mga eighty, ninety, ganyan.
one hundred plus? Ilang taon na tayo doon?
Okay? Kasi, yun, di ba, nung mga, yung nineteen forties, nineteen ten, ang rate forty-seven, meron
Wala ko makatulog.
Baka di na natin abutin yan.
ng maaga na, maaga nang na, ano, nagpapaalam sa mundo.
Pumunta na.
Tapos, pagdating ng two thousand fifty, tataas ulit.
Nag-suicide yun. Babalik sa eighty, ninety.
Tataas ulit. Dahil yan sa, siyempre, yung development, di ba?
Ah.
Yung ekonomiya, technology. Okay?
Okay.
Ngayon, paano po mangyayari yun? Pag sinabing technology, ibig sabihin, Mga imbensyon, mga scientist gumawa. So, kapag ka, paghaba ng buhay ang usapan, ibig sabihin, tungkol po ba yun sa health? Sa pangangatawan, sa, pangka, sa kalusugan ng tao?
Pwede.
Tama po, di ba?
Pwede.
Tama po. Meron pong nagsabi na si Paul Zane Pilzer, uh, isa siyang Amerikano, economist, siya yung naging economic advisor ni Bill, no, not Bill Clinton, yung dalawang mag-ama, sino po yun? Sila Bush, di ba? Yung mag-ama na yon, ang naging advisor nila si Paul Zane Pilzer. Tapos, ang sinabi sa kanila ni Paul Zane Pilzer noon, nung unang, nung time nila, sabi ni Paul Zane Pilzer, oh, ang magiging booming na ekonomiya ngayon, sabi niya, ay yung computer. Ay hindi, yung tubig, sabi niya. Kasi yung tubig, darating yung time na ilalagay sa, ta- sa bote tapos ibebenta ng mga tao. Ngayon, nangyari po ba yon? Existing po ba ngayon yung bote na tubig?
Yes, sir.
Ibig sabihin, tama siya. Ngayon, sinabi pa niya sa mag-ama na yon, ang susunod na magiging booming na industry ay yung mga computer. Di ba noon, uso typewriter?
Oo.
Tapos sabi niya, magbo-boom talaga ang computer. Sabi niya, industry.
Oo.
Tapos, kaya nga ang pinakamayaman ngayon, di ba, si Bill Gates? Tama, di ba? Pero meron pa siyang isang sinabi.
In-advisor din
Sabi niya, ang susunod na magiging booming ay yung tinatawag na wellness industry.
Ah.
Wellness industry. Ibig sabihin, tungkol sa wellness, yung kalusugan ng tao, pangkalusugan. Ibig sabihin na magbo-boom, ibig sabihin, negosyo. Negosyo, tama po ba? Tama, di ba? Yung distilled water, negosyo. Yung computer, negosyo, di ba? Tama po yun.
Amen.
Negosyo. Ngayon, mga kapatid, nandito tayo, tayo mga empleyado.
Para sa negosyo. Yes, sir.
Mga empleyado. Pero, ang sabi ni Robert Kiyosaki, yung income ay umiikot lang sa apat na klase. Employment, self-employed, big business, at saka investment. Okay? Ulit, ulitin ko, employment, self-employment, big business or business, investment.
Employment.
Ano yung mga investment? Kagaya ng mga pooled funds, yung mga stock market, di ba? Et cetera. Mga real, real estate.
Parang mauubusan na
Ano yung employment?
Tinatabahan kita.
Kagaya ng kinalalagyan natin ngayon, employment. Hired tayo. Kapag ka ikaw ay hired ng isang kumpanya o kaya kahit sinong tao, ibig sabihin employed ka.
Self-employed. Halimbawa, kung doktor ka, meron kang sarili mong clinic, self-employed. Okay? O kaya ikaw, natutunan mo itong ito, itong ganito, automotive, tapos nagkaroon ka ng kapital, nagtayo ka ng sarili mong negosyo, pa- pagawa or paayusan ng kotse, di ba? Self-employed ka. Okay? Ang income ng tao, dalawa lang po mga kaibigan, yung tinatawag na linear income at saka yung passive income. Yung linear income, ito yan mga kapatid, itong dalawa. Yung passive income, ito yan, big business at saka investment. Ngayon, merong kasabihan na
Oo.
profits
Sa ano Halos lahat naman team may ganun ganyan.
are better
Ito lang sa P B A.
than wages.
Oo, global.
Wages. Profits are better than wages. Alam niyo yung profits? Yung wages, alam niyo, di ba? Yung wages, yan yung naku- nakukuha natin na sahod kapag, dahil empleyado tayo.
Salary niya.
Okay? Pag empleyado ka, ang natatanggap mong pera kada buwan, tawag dyan wages.
Maybe.
Kapag ka nasa negosyo ka, ang matatanggap mo, profits. Okay? Itong kasabihan na to, marami nag, maraming umasenso dahil sa kasabihan na ito, pumasok sa kanilang isipan.
Profits are better than
Alam niyo mga kapatid, ang tao, yung isip ng tao parang parachute daw.
Wag, wag.
Parachute is best used kapag ito ay bukas, di ba? So kapag ka ito ay sarado, di ba?
Patay.
So kailangan ang ating isipan bukas tayo sa magandang impormasyon, lalo na kapag ka maganda, may magandang idudulot. Okay? Profits are better than wages. Why? Because profits, wages will make you a living. Living.
Buhay.
Wages will make you a living. Ibig sabihin, kabuhayan lang.
Naglalaro na ba tayo?
Kabuhayan lang. But profits will make you a fortune.
Naglalaro tayo eh.
Pag sa living, ibig sabihin, kabuhayan lang. Ano, may, may, may mga pangarap po ba tayo?
Lahat naman meron.
Siyempre meron, di ba? Ang tanong, gusto niyo po bang umasenso? Tama po yun. Pero uh, meron pa po ako mas malaking tanong. Gusto niyo po bang yumaman?
Halos naman lahat gustong yumaman.
Lahat po yun, di ba? Pero meron po akong tanong. Kapag ka gusto mo yumaman, kailangan meron kang ginagawa, di ba? Para yumaman. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo ngayon, sa ginagawa po natin ngayon, payaman po ba kayo?
Yes.
Sa ginagawa niyo po ngayon?
Oh, yes.
Nasa employment lang po kayo, tama po ba?
Panimula.
Okay, tama po yun, panimula. Okay? Ibig sabihin, kung nasa employment ka, huwag kang tumambay sa employment forever.
Hinahanap pa nga.
Yup.
Dahil sa employment, ang natatanggap mo klase ng pera ay wages. Binabayaran ka dito sa oras na ng trabaho mo. Ibig sabihin, no work, no pay.
No.
Di ba?
Dito, linear income, kapag katulog ka, binabayaran ka po ba?
Hindi.
Hindi, di ba? Kasi no work, no pay. Nandito ka sa employment. Karamihan ng tao dito sa mundo, nandito sa employment. Kaya, sa Pilipinas tayo, mas marami sa atin ang mahihirap. Okay? Dahil karamihan nasa employment. Ganito po yung mindset ng mga Pilipino. Yung mga Pilipino, maliliit pa lang tayo, yung mga magulang natin, ano ang sinasabi sa atin?
Mag-aaral mabuti.
Anak, mag-aral kang mabuti dahil paglaki mo, para makakuha ka ng magandang trabaho.
Makakuha ng magandang magandang trabaho.
Diba? Tama, alam natin lahat dahil ganun ang reality. Tama po. Pero yung mga Intsik, sabihin ko sa inyo, anak, mag-aral kang mabuti para paglaki mo, tayo ay magnene
Siya pa, sorry. Aral mabuti. Negosyo.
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 Tatlong tira yun.
Kaya po yung may, ha- ang ha- may hawak na ating ekonomiya, mga Chinese.
M C.
Dahil ang mindset nila, tinuturo nila sa bata pa, negosyo.
Negosyo.
Alam niyo ang pinakamayaman ngayon sa Pilipinas?
M C.
Si, yung pinakamayaman na bata, yung may-ari ng Mang Inasal, si Ed Garcia. twenty years old pa lang siya, mga kaibigan. Negosyo ang tinayo niya, yung Mang Inasal. Dumami yung Mang Inasal niya kasi nag-franchise yung mga tao hanggang sa natakot yung Jollibee, binili nila yung Mang Inasal sa worth two billion pesos. Kaya siya yung youngest billionaire ngayon sa Pilipinas. Oo, Pilipino siya. Pero may lahi siyang Intsik. Okay? So, bottom line, kapatid, kailangan mag
Depende. Stepping ba?
Business.
negosyo. Ngayon, interesado tayo na mag-aral, di ba? Lahat ng bagay pinag-aaralan. Kapag ka trabaho, pinag-aaralan. Kagaya nito mga automotive, backhoe, forklift, pinag-aaralan para meron tayong skill. Kasi iniisip natin na sa future, pag wala tayong trabaho, naghanap tayo ng trabaho, madali tayong makahanap dahil pag nakita natin sa advertisement, oh, kailangan ng backhoe, ay, pwede ako dyan. Kailangan ng automotive sa ganito, ganito, pag-ayos, ay, pwede ako dyan. Kasi meron akong training eh. Okay? Ibig sabihin, kailangan mo pag-aralan. Ang negosyo, pwede po ba pag-aralan?
Pwede.
Pwede. Okay? So, kayo po, bukas po ba ang isipan nyo na pag-aralan ang negosyo?
Yes.
Kasi syempre, gusto niyong yumaman eh. Pero pag gusto mong yumaman, kailangan nasa tamang daan ka. Tama po ba ako? Tama po. Ang pagyaman, mga kapatid, parang gusto mong pumunta sa Baguio. Pero kung ang daan mo papuntang Ba- Batangas, makakarating ka ba ng Baguio? Sa tingin nyo, sa ginagawa nyo, sa pagiging employment, daan papuntang payaman?
Pwede.
Pwedeng panimula, di ba?
Pwede. Pwede.
Pwedeng panimula dahil pag empleyado ka, tumatanggap ka ng sapat na pera para meron kang pangkapital. Tama po ba? Tama. Ang lahat ng negosyo, meron po bang kapital?
Meron.
Siyempre, kapag kalaway ang kapital, laway din ang
Puhunan.
Correct! Kapag Laway ng laway din ang kapital. Laway din ang kita. Okay? Kita po.
Lalaway.
So, there. Okay.
Pagising lang.
Profits will make you a fortune. Alam niyo mga kaibigan, kaya ako nandito dahil member ako ng isang negosyo.
Mm.
AIM Global. Narinig niyo pa po? Alliance in Motion Global. Okay. Sa wellness po kami. Wellness. Okay? Ang sabi ni Paul Zane, sabi ni Paul Zane Pilzer, sabi niya, sa loob ng sampung taon, sabi niya, sa next decade, dadami ang mga milyonaryo.
Sabi ni card card. Wala ko eh. Mga upline din.
Ngayon, kung gusto mo masali sa kanila, kailangan nandun ka sa tinatawag na direct selling business.
Ay, puso!
Direct selling.
Ibis na.
Ano yung tinatawag na direct selling? Ito na nga po yung tinatawag na networking. At nandito po yan sa business or big business. Ngayon, ito pong kumpanya na kinalagyan ko, networking. Narinig niyo na po ba yung networking?
Opo.
Tama po, di ba? Ngayon, dito kasi, ang natatanggap na pera dito ay passive income.
Tagal ng Lola mo.
Ibig sabihin ng passive income, meron tinatawag na leverage. Alam niyo po ba yung leverage? Kagaya ni Henry Sy. Sino pa yung may-ari ng P A L? Si Lucio Tan. Leverage. Kasi pag nandito ka lang, nagtatrabaho ka, ikaw lang mag-isa. eight hours ka per day, di ba? Pero dito sa passive income, eight hours ka, meron tinatawag na leverage. Hanggat dumadami ka, hanggat dumadami yung kasama mo, yung oras ng kasama mo nadadagdag sa'yo. So, isipin mo, ikaw ito, eight hours ka. Meron kang dalawang kaibigan, plus sixteen hours.
Pinasok na yung mga talagang
Diba? Tama po ba? Yun ang tinatawag na leverage. Dahil, kung ikaw ito, ibig sabihin, itong mga kasama mo, yung mga oras nila nadadagdag sa'yo.
Sa kanya si Yan ano.
Isipin mo mga kapatid, dito eight hours ka lang per day. Dito pwedeng maging hundred hours ka sa isang araw. Pwede ka maging thousand hours. Tama po ba? Mali?
Ah.
Tama po. At saka, leverage, passive income, dito, no work, no pay.
Ay, wala.
Dito, kahit no work, merong pay.
Wala.
Kahit na natutulog ka, merong pay. Dahil passive income po ito mga kapatid.
Sino ba meron
Ulitin ko po sa inyo, kahit natutulog ka, merong pay. May commission ka eh. Yung mga kasama mo, halimbawa, nasa abroad, partnership, networking.
Inabot eh, no? Inabot.
Okay? Merong pay. Ngayon,
Inabot?
ganyan po sa networking.
Diyan sana yan.
Kagaya halimbawa ni Henry Sy or ni Lucio Tan. Alam niyo mga sigarilyo, siya ang may-ari, di ba?
Sa Pilipinas, yung tobacco.
Tubig.
Okay? Bawat sigarilyo na nabibenta, meron po siyang komisyon. Tama po ba? Tama. Okay? Halimbawa sa isang sigarilyo, meron siyang piso na kita doon. Meron siyang piso na kita doon. Eh, ang dami, milyon-milyon ang naninigarilyo. Eh di, sa isang araw, posible ba yung kumikita siya ng milyon-milyon? Pwede. So, ganun yung sistema rin ng networking. Kung ito si Lucio Tan, marami siyang mga klase ng negosyo. Meron siyang bangko, meron siyang P A L, meron siyang sigarilyo. Kumikita siya dyan. Ibig sabihin, yung leverage, nakaka-leverage siya. Ang dami ng oras niya. Hindi lang kasi siya mag-isa. Okay? Ganon din si Henry Sy. Meron siyang S M, meron siyang bonus, meron siyang bangko, B D O.
Hindi ko binabayaran.
Ang dami. Ngayon, mahirap silang abutin.
Game na ako pero hindi ko binabayaran.
Okay? Mahirap silang abutin dahil pero nagsimula sila sa wala.
Pero binabayaran, hanggang one babayaran ako.
Mga mahihirap din sila.
Kalahati pala.
Si Lucio Tan, hindi graduate. Okay? Pero ang mindset, negosyo.
Sabi ko ngayon.
Si Henry Sy, ang mindset, negosyo. Ngayon, kung gusto natin umasenso, gusto natin yumaman, kailangan ang ating mindset ay
Negosyo.
negosyo. Kailangan ngayon pa lang, kapatid, gawin mo ng mindset mo, negosyo.
May nag-online pa sa akin sa Ajis.
Pero nasa employment tayo ngayon.
Ha?
Hindi po masama yan. Pwede mong gawin habang employment ka, mag part-time ka. Kaya nga may tinatawag na part-time eh. Mag part-time ka ng negosyo.
Eh,
O kaya, habang employment, nasa employment ka, pwede mong gawin yung investing. Investing. Mag-invest ka. Ngayon, sa stock market, pwede yan. Okay, marami yan. Pero dito, sa big business, leverage. Okay? Pwede ka magtrabaho na marami kayo mga kasama mo. Okay. Kapag ka nasa wellness industry, ibig sabihin meron po mga products. Ipapakita ko sa inyo yung products namin. Actually, ngayong araw na to, very excited ako mga kapatid. Dahil yung mga kasama ko nandoon sa M O A. Alam niyo yung M O A Arena?
Mall of Asia.
Mall of Asia. Mid-year rally namin ngayon. thirty thousand ang nandoon ngayon araw na to. thirty thousand dahil i-recognize yung mga naging silver executive, yung mga na, um, na, na-promote. Okay? Kasi kapag ka nandito ka sa ganitong company, merong mga promotion. Okay? So, i-demo ko lang sa inyo yung product namin na tinatawag na White Light. Itong White Light na to, the world's first glutathione sublingual spray. Okay?
Sino ba may
Sublingual spray, ibig sabihin ng sublingual, sa ilalim ng diwa, dila, ini-spray. Glutathione, pampaputi. Narinig, narinig nyo na ba yung glutathione, pampaputi?
Pero ang glutathione po ngayon, hindi lang papaputi. Ginagamit na rin po ito panlaban sa cancer. Okay? Tapos meron pa kami ibang product na kagaya ng C twenty-four seven. Familiar po ba kayo dito? Nakikita niyo sa ano, di ba? So marami pong ingredients ito. Posible po ba na hahaba ang buhay? Wellness. Posible po dahil meron din kami mga products na pag yung pinag-usapan ay mga pampahaba ang buhay, meron din yung tinatawag na Restore Life na kung saan merong grape seed, merong wine extract. Kaya yung mga nasa Europe, mga nasa Francis, France, umaabot ng mahaba yung buhay ng mga matatanda doon dahil mahilig sila uminom ng wine. Okay? Pampahaba daw po kasi ng buhay yon. Ngayon, i-demo ko po sa inyo ito.
Ako next Sunday na.
Kailangan, pag gagamitin mo ito, i-spray mo sa ilalim ng dila mo three times.
Yung advance ba? Sama tayo.
Tapos sa isang araw, four times. Ibig sabihin, three, six, nine, twelve, twelve.
Hindi tayo abot eh.
Okay? I-demo ko sa inyo. one, two, three. Ganon. Tapos, twenty seconds bago mo lunukin.
Anong lasa, sir?
Okay? Ha?
Anong lasa?
Ito, meron itong vitamin C at saka glutathione. L-glutathione. Ang lasa nito, parang, ano, yung vitamin C.
Soju.
Anong purpose yan, sir?
<laughs> Okay?
Anong purpose yan? Para saan yan?
Pampaputi.
Ito, papaputi. Bakit sa ilalim ng dila? Dahil, di ba, yung mga matatanda kapag ka high blood, yung umaabot ng two hundred, kapag ka binibigyan ng gamot, sa ilalim ng dila nilalagay. Dahil nandoon yung mga ugat. Yung mga ugat, na, na-spread ka agad yung, ano, yung, yung substance.
Connection, connection.
Eh pero, hindi ka kaya ng mga ibang glutathione, tablet, iinumin mo, pagpasok sa tiyan, tak, tapos bago kakalat, di ba? Eh kung meron ka pa mga ibang kinain doon na ano, syempre maglalaban-laban yung mga ano doon, di ba? So, nakukurap, nakukurap yung, nakukurap yung glutathione. Pero whereas, pag sa ilalim ng dila, diretso na yan sa mga parts ng katawan.
Nen. Andito siya sa third floor na room.
Ang punteriya ng glutathione, kailangan, ang glutathione, kung gusto mo pa magpaputi, kailangan ng glutathione may kasabay na vitamin C because they will work together para makapenetrate sa ating mga cells.
Katapos mo kumain? Asan ka na? Ah, ah, sige. Yung, yung, yung ano dito.
Okay? Ngayon, i-demo ko sa inyo kung gaano siya ka-effective.
Anong sabi kagabi?
Dito na seven. Hindi masama tayo. Hindi ka matutumba.
Oh, sinong gusto magpaputi?
Sa Royal Gumawa na yan.
Sample, bigyan ng sample yan.
Okay, uh, isa lang po ito sa mga product namin.
Bigyan mo pag nainom mo, thirty minutes lang.
Bakit, bakit uso na ngayon yung mga pang-wellness?
Gaganunin ka. Hindi ka matutumba.
Kasi nga, yung mga tao ngayon, madaling magkasakit dahil sa mga substances, di ba? Mahilig tayo kumain ng mga to, yung mga yung mga ano, yung mga barbecue, niluluto sa oil na paulit-ulit.
Tapusin mo na lang kasi susunod Sabay kayo ni ano yung bukas na.
Delikado po 'yun, carcinogenic 'yun. Yung mga kung, kung mahilig kumain ng mga yung longganisa, eh may mga preservative 'yun.
Fried chicken.
Tama po ba? Tama, di ba?
Mga dilata, tapos
Yung tubig, bakit nga nilagay dito? Kasi hindi na safe ang tubig, di ba?
Hindi, freeze mo na lang kainin.
Tama po ba? Ang daming kumakalat na mga sakit. Meron pang Ebola. Bawal ngayon ang second.
Okay? So, kung hindi ka, kung hindi ka alarmado, kaibigan, kung hindi ka al- alarmado sa mga ganitong sitwasyon, mga ganitong balita, delikado ka.
Natatransfer lang yung bulong.
Pag ikaw naging biktima, magagawa ka pa. Yung mga kaibigan mo, nandyan sa'yo, yan, yan. Pero, sa totoo lang, mag-goodbye ka na. Tama po ba? Tama po yan. May mga E P S na bigla na lang habang nagtatrabaho, stroke, ayun, nasa ospital. Pumutok yung ano, yung ugat sa utak. Di ba? Kailangan, kapatid, maging aware ka sa mga wealth, wellness. Alagaan mo na mabuti yung sarili mo. Okay? Ngayon, kasi yung mayroong mga bad substances, merong <clears throat> pumapasok sa ating katawan na hindi natin alam. Tama po ba? Mga chemical, hindi natin alam. Okay? So, meron akong betadine dito. This will represent yung mga bad substances. Okay? So, halimbawa, ito yung katawan mo. Ganito nangyayari. Okay? Nan- naninigarilyo ka, o kaya, may mga nagyosi po ba dito?
Betadine.
Meron, di ba? Umiinom, meron, di ba? Sa liver, maganda rin ito sa liver. Para talaga ito sa liver. Yun ang ano, pang-detoxify. Okay? So, ganito nangyari.
Ubusin mo na, sir. Tapos lalagay ko yan.
Ganito nangyari sa inyo, sa iyong precious body.
Inumin daw niya, sir.
Okay? <laughs> Ano mo, sir?
Sample, sample, sample.
Oh, tapos, tapos nag-white light ka.
Sample daw.
Nag-white light ka, okay? Spray natin ng isang beses lang. Okay? O kaya,
Dalawa na, sir.
dalawa, o sige.
Baka hindi ano.
Double check natin.
Try na. Kasi baka hindi pa kasi sir.
Okay? So, nagiging light siya, di ba? Nagiging light siya.
O pwede na ulit inumin.
Okay? Oh. Pero hindi, palakpakan niyo po yun. Pwede ba? Palakpakan niyo po yun. So, ang product po na to, effective po ba? Hindi.
Effective.
Effective.
Tapos Pero hindi, pero
Okay?
Ano
andun, pero andun pa rin yung ano.
Pero, sandali, wala na po tayong oras.
Magkano, magkano?
Linaw.
Wala na po tayong oras.
Effective daw sa betadine, di ba sa'yo? Iwan.
At,
Sir!
Ay,
uh,
Sir!
andun pa rin yung ano, yung pumuti lang
okay, okay lang po ba sa inyo? Alis na ako?
Sir, yung tubig, pakainom natin.
siya, andun pa rin yun.
Ay!
Sample na sir, sample.
Sir, pabili.
Sample?
Sir, painom daw ang sample.
Sir.
Pero mga, kay, mga kapatid, teka lang, teka lang. Alam ko wala nang oras, ma'am, di ba?
Iinumin po yun, sir?
Okay, buburahin ko na po ito, ma'am. Baka pagdating ng Koreano, makita,
Spray na lang, sir. Mawawala din yan.
hindi ko sulat yan, di ba? Magagalit yun. Pero mga kapatid, health is wealth.
Yes.
Di ba? And wealth is health.
And
Okay? Sa negosyo na to, pwede ka kumita ng twenty-four thousand pesos per day. Okay? twenty-four thousand pesos per day. Posible? Imposible?
Posible.
Posible po, pero maaaring meron nakakaalam kung paano, maaaring meron hindi pa. Okay? Kanina, binigay ko na yung number ko. Ito, ito na po. Ngayon, pwede niyo po ako i-search sa Facebook. Ito po ang pangalan ko. Abdel A. Saber.
Okay? Yan po pangalan ko. Add nyo po ako sa Facebook.
Parang pangalan ng Muslim, sir.
Ito, hindi ah.
Mukha naman ah. Muslim na yan, oh.
<laughs> Hindi ah.
Ah, ah, okay, sir.
Yung,
Bigyan ka sir ng I S I S.
yung, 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 yung lolo ko po, Muslim, pero yung lola ko, Kristiyano.
Aka, ano, Bisaya ka, sir? Hindi.
Eh, kaya, kaya po marunong ako mag-Bisaya, ma'am.
Bakit?
Ka- kabalo ko mag-Bisaya.
Oh, ano man?
Because my my grandmother is uh, from from Visayas.
Sir. Sir, anong membro daw kayo ng banda?
Ah.
Ah, banda? O, opo sir, dati rin po ako nasa banda nung high school. Kasama ko po si Mike Mike Hanopol.
Ah, Habibi.
At saka si, at saka si Palito.
Mga namayapa na yun.
Ah, oo nga. So, so buburahin ko po ito ah, mga sir. O, okay lang po ba sa inyo? Sa susunod, magkikita pa tayo para ituloy ko?
Okay.
Ma- ma'am, okay lang po ba yon?
Magdala na ng snack.
Okay.
Para maituro ko sa inyo kung paano yung kitaan na malaki.
Sir, magkano lang kinikita niyo?
Ay, secret.
Mayaman na yan.
Baka mainggit kayo, okay?
Dapat, dapat i-share mo din kung magkano
Pautang muna.
Oo, oh, eh, paano kung sa may personality?
kikitain para naman kami ano.
Sample, sample.
Sir, pautang
Sample!
Dapat may sample product
daw.
Sample!
kami.
Sample!
Sample!
Alam nyo, lagi akong handa. Kung sample lang hinihingi nyo, bibigyan ko kayo ng
Yes!
Oh!
Check na yan, check. Wala pa naman ako pamasahe ngayon.
Ay, libre ka na.
Ayos, ayos.
Meron po, meron po kaming Vida. Itong Vida na to, kapag ka ininom mo, kapag ka ininom mo, juice ito.
Libre yan, sir?
Yung, yung ating, yung ating artery, yung daanan ng dugo, bubuka po yun.
Add mo, apply mo eh.
Kung, kung ganito kaliit yung, yung butas ng artery mo, bubuka yan ng sixty to ninety percent. Ano ibig sabihin nun? Dadaloy ng mas maluwag yung dugo.
Madumi.
So, posible po ba humaba ang buhay?
Magkano yung nito?
Pwede.
Pwede, di ba?
Sample na yan.
Dahil sa mga product, dahil marami mga scientist magagaling eh.
Tayo mo.
Okay? Pero ikaw, nalaman mo yung impormasyon, nasa sayo na lang kung ga-, kung gagamitin mo.
Eh ba, nandun yung center kanina. Yung tindahan lang. Gagamitin.
Siyempre, kung hindi mo gagamitin, bigla ka nagkasakit.
Wala na yung Divisoria.
Oh pare, ah, nasa hospital ka ngayon.
two thousand eight.
Ah, ito, ito tulong ko.
Hindi pa ako umuwi, nandun na.
Bye-bye.
Nagre-record ng mga Libre yun, sir, pag ano.
Bye. Hindi ah, joke lang yon, okay? Pero dapat maging aware. Importante po ba ang awareness?
Yeah.
Yes.
Yes po, importante po yon. Okay, so nasa inyo lang ang paggamit. Ngayon, paano ang pag-join?
Sample.
Sabihin ko lang sa inyo.
Yan.
Doon sa Facebook ko, add nyo lang po ako. O kaya babalik po ako next week or next next week. Hanggang ilang meetings pa po kayo, ma'am?
Sana lang.
Sana lang.
Isa na lang.
Next week.
Next week, yan.
Okay, sige. So, hindi na, baka dumating na yung ano ninyo.
Sample na lang. Di, okay lang.
Okay.
Ikaw, ikaw na lang magturo doon.
Ano, ano?
Ikaw na lang nagturo.
Kape. Meron din kaming kape. Itong,
Oh, yan, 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 yan.
itong kape na to, mga kapatid, itong kape na to napakaganda dahil dahil merong sixteen thousand phytonutrients.
Vitamins ko.
Ibig sabihin nun, ibig sabihin nun, may mga gulay at prutas.
Walang coffee yan? Walang sponsor?
Dito lang kayo makakakita ng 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 kape na maraming gulay at saka prutas.
Kape.
Bakit kailangan ng gulay at prutas? Dahil maraming nutrients. Diba?
Pwede na ulam yan.
Okay, tama po yun. So, kuha po ng isa, pakipasa.
Ah, wala, wala kang bigay. Ay! Doon ka sa pwesto.
Parang
Ay, sa sir. Eh, ba't kunti lang ito, sir?
Oo nga eh.
Kunti lang ito, hindi mabigat lahat.
Ay, dito maraming dala si Sir.
Eh, pag may kape na, hindi na ito makatanggap.
Kasama ko na, binulsa na nila. Sabon, gusto ng sabon.
Siyempre, sabo.
Pipikit ako ha. Pipikit ako. Bahala sa mga kuha ha. So, ito toothpaste. Maganda rin ito dahil may sixteen thousand phytonutrients. Pag nag-toothbrush ka, ha?
Dito na lang. Sir, dapat sa girls lang yan.
Doon ko banda ipadapol. Okay?
Asan na yung kape? Nawala.
Hindi yung nakatanggap sa Sunday na lang daw. Yung hindi nakatanggap.
Oo, next na lang.
Sige po, so maraming salamat po, maraming salamat po sa inyo.
Mayaman na yan si sir.
Sa inyo lahat. Okay, magkita-kita tayo next time.
Mamimigay na yan.
Okay, thank you po.
Thank you, sir.
Ah, thank you, thank you, thank you.
Swerte, baka talaga.
Yung kape, yung kape.
Oh, yung kape, yung kape.
Eh, wag naman.